Hello, what's up mga kumare kong tigang? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay nakakaranas pa rin ng sobra-sobrang mga kamalasan sa buhay po ninyo? Yung talagang kayo pinupugigi pa rin ng mga negativities na talagang, nako, nakakagambala na talagang umuukilkil na sa buhay po ninyo. Kaya kayo po'y nagkakaroon ng kung ano-anong mga misfortune sa buhay. Nako, eh alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang, may paniniwala ang ating mga matatandang mga ninuno na napakainam gawin para mga sinasabing mga negativities na yan ng kamalasan ay maiwasan natin. At ano yan? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Kasi ngayon po ha mga kumare kong tigang ay bibigyan ko kayo ng apat na mga napaka-epektibong pamamaraan para mga sinasabing mga kamalasan na yan ay mawala na sa inyong mga katawan at ay lumayas ng tuluyan. Talaga ba? <laughs> Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano man po ito isang napakainam na pamamaraan na ito para mga sinasabi mga negativities na yan at kamalasan sa buhay po ninyo ay mawala na sa inyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kong tigang. <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. At yun na nga po, ang topic natin ngayon tungkol na po sa mga sinasabing pagtanggal ng mga sinasabing mga kamalasan na yan na maaari nga pong nakakagambala at nakakaapekto na sa ating mga pamumuhay. Pero bago yun ha mga kumare kong tigang, eh, let me give you a brief context of this pamahiin ha mga kumare kong tigang and what are the things that we may be able to learn from this situation. Oh, let's find out. <laughs> Uy! <laughs> Seryoso. So yun na nga po mga kumare kong tigang. Kasi yung araw pong ito ay sinasabi nga po mga pamamaraan pala na yung mga sinasabi mga negativities na yan na maaaring lumanit na po sa mga katawan po ninyo ay matanggal natin. Halimbawa yung mga sinasabi mga negativities ng karma o yung mga sinasabing sumpa na maaari nga pong lumanit na sa inyo at ibinigay sa inyo ng mga taong nagagalit sa inyo kaya kayo pinagkakandamalas-malas ang buhay po ninyo. Paano? Nako, napakasimple lang na po ha mga kumare kong tigang. Meron po akong apat na ibibigay sa inyong mga pamamaraan para mas sinasabi mga kamalasan na yan ay matanggal natin sa ating mga katawan. Ano-ano ba yung mga yan? So yun na nga po ha mga kumare kong tigang, wala na masyadong chika talakis. Umpisahan na natin ito. Number 1 po ha mga kumare kong tigang. Siyempre, kayo naman po ha mga kumare kong tigang ay mag-cleansing ritual po sa mga sarili po ninyo. At alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang, ang mainam na paraan ng pag-cleansing ritual, eh tanggalin niyo yan literal sa mga katawan po ninyo. Yung mga sinasabing mga negativities na yan na maaari nga pong lumanit na sa mga pagkatao nyo ever since. <laughs> Ever since.
<laughs> Paano? Number 1 po ha mga kumare kong tigang, kayo po'y kumuha po ng asin. At yan po ay ilagay niyo po sa isang basong tubig at yan po ay inyo pong inumin. Hilingin niyo sa isang basong tubig na yan na may asin na matanggal na ang sinasabing mga negativities na yan na maaari nga pong gumagambala na sa inyo at nakakaapekto na sa buhay po ninyo. Yan po isang napakainam na pamamaraan yan at napakainam po yan gawin tuwing araw po ng Biyernes. Umaga po, mga around 6:30 hanggang 8:30 po ng umaga. At kayo po haharap po sa bandang silangan tapos humiling po kayo. Manalangin kayo dyan, ha, mga kumare ko. Ang hangin naman. Eh, ano ba yan? <laughs> Kasi tayo po, mga kumare ko, tigay, andito naman tayo po ay outdoor vlog naman at dito naman po tayo sa eto, kaharian ng Encantadia dito po sa landingan ng gobyerno ng Pilipinas dito po sa UPLB. Tinan nyo. Matatapos na yung oval nila eh. O, tinan nyo. Yan yung ginagawang oval, oh. Yun. Matatapos na. Ito pa rin yung fertility tree, hindi pa nila giniba. Minintain nila yung ano, fertility tree. Pero ito, maglalagay na sila dito kasi ng ano, yun, oh. Nung pinaka-oval, nung ano dito sa UP. Yan, nandito tayo sa may, ayan ang Kwek Kwek Tower, oh. Ito yung Kwek Kwek Tower. Yan, yung Kwek Kwek Tower. Tapos dito tayo sa may pavilion. Dito tayo nagpapahila-hilag ngayon. Kasi dito tayo mamaya mag re-reels. <laughs> So yun na nga po, ha, mga kumare ko tigang. Yan po ang number 1. Isang napaka-inam at talaga napaka-epektibong pamamaraan. Parang mas sinasabi mga kamalasan na yan ay mawala sa ating mga katawan. Uminom kayo ng isang basong tubig. Nalalagyan po ng pinch of salt. Yan. Tapos manalangin kayo. Humiling kayo na lang sinasabi mga kamalasan na yan ay matanggal ng tuluyan sa inyo. Para makleanse baga ang mga sarili po ninyo. Inumin nyo yan. Tapos maramdaman nyo yan. Ako, mapatay kayo dyan. Matatanggal yan. I-wash out yan. At yan po ay i-ano nyo, ang tawag doon, i-defecate nyo. I-defecate. <laughs> Itatain nyo nga, lalabas nyo yan. Kung meron yan sa mga kaloob-looban ng mga katawan po ninyo. So yun po ang number 1 ha, mga kumare ko tigang. Ang isa pa po ha, mga kumare ko tigang, eh narinig na po ba yung pamamaraan ng pagpuputol ng inyo pong mga buhok? Nako, isa pong napaka-epektibong pamamaraan yan. Kasi sinasabi ng matatanda nung araw na kapag kayo daw po ay talagang sobra-sobrang kinakapitan na ng kamalasan sa buhay po ninyo, ang mainam daw pong gawin po ninyo ay magpaputol daw po kayo ng buhok po ninyo. Magpagupit kayo. Ah, paano yung mga babae kung nagpapahaba ng buhok? Konti lang naman po, yung pinakadulo-dulo lang, ititrim nyo lang po, triman nyo lang po yung buhok po ninyo para yung mga sinasabing mga negativities na yan, mawala, mabawasan, matanggal na. Kasi baka kayo po yung matagal na hindi nagpapagupit ng buhok po ninyo. Eh, hahabang hahaba na para makimaburuha. <laughs> Seryoso. Tsaka alam niyo po ba mga kumare ko, yung mga sobrang hahaba ng buhok, lalo sa mga babae, nakakatanda yan. At yung mga maikli ang buhok, mas nakakabatang tignan. Tsaka ngayon ha, mga kumare ko, summer na. Magpagupit na kayo ng buhok nyo.
<laughs> Baka naman ang mabuk nyo puro mga putok-putok na, puro split ends na, eh pabatain nyo yan para matanggal din po yung sinasabing mga negativities na yan na maaari nga pong nakalanit sa katawan po ninyo. Isa po yan ha mga kumare kong tigang na pamamaraan. Number 3 po ha mga kumare kong tigang, yung sinasabi pong grounding. Grounding natin sa earth. Paano yun? Yung pong pamamaraan ng paglalakad po sa lupa. Subukan nyo yan. Yung kayo po ha mga kumare kong tigang ay maglakad po sa lupa, sa mga damuhan. Yan, sa lupa po mismo. Mag-apak kayo, tanggalin nyo yung tsinelas nyo, tapos tanggalin yung sapatos nyo, maglakad-lakad kayo sa lupa. Yan, dito sa UP, maganda maglakad-lakad dito eh, kasi maraming ano dito, damo-damuhan. Pero ingat kayo, baka kayo mabote. <laughs> Opo, kasi negative din yung pagka kayo nabote ba, eh, syempre, papa-anti-tetanus pa kayo, papatulok pa kayo. Maglalakad po kayo sa mga lupa, yung malinis po. Tapos, alam nyo yung mga sinasabing negative energy na yun na nasa katawan po ninyo, ma-absorb yan ng lupa. I-absorb yan. Tapos ramdaman nyo yung energy ng lupa. Parang sabihin sa kanya, sipsipin mo. I-absorb mo lahat ng mga negativities na nasa katawan ko. Kunin mo na lupa. Ah, ganun. <laughs> Pasipsip nyo sa lupa yung mga kamalasan nyo. Oh, tapos ang isa pang napakainam na paraan po ha mga kumare kung tigang, yung pang-apat, po yung last. Napakasimple lang po. Kung kayo po may mga gamit na sobrang tatagal na, napakatatagal na mga kumare kung hindi na mga pinagagamit na, yung halimbawa mga lumang damit, mga lumang sapatos. Kasi alam niyo po ba mga kumare kung tigang, meron paniniwala sa pamahiin na yun daw pong mga lumang damit na umiidad na ng mga 5 taon pataas at ang mga sapatos na umiidad na ng mga 3 taon pababa, ay 3 taon pataas din po, yung matatanda na. <laughs> Pababa. Yung mga 3 taon na sapatos na talagang sobra-sobra ng gamit na gamit na ba, eh, ayaw nyo pang tigilan, ipagpapahingahin nyo naman ha, mga kumare kong tigang. Kasi siyempre mga disposable naman po yan. Kaya ako nga, pagka ako pinabili po ng mga sapatos, hindi masyado mahal kasi ang patumangga ko lang kasi sa mga sapatos ko hanggang 3 taon lang yan. 3 to 5 years lang po ang mga sapatos ko. Pagka yung talagang yung inaarang-ara ko talaga, yung talagang inaano ko yung pinang-aara ko yung mga sapatos. Talagang minsan nga hindi pa naabot ng 2 taon eh. Warak na. <laughs> Kasi ganyan po mga kumare ko tigang, may paniniwala ka sa pamahiin. Ngayon daw po palang mga lumang damit na pagkatatagal na na hindi nyo naman nagagamit na, baka naman sikip na sikip na sa inyo, tapos kayo po'y tataba nyo na. Ha? <laughs> Eh, umaasa pa ba kayo na kayo'y mamamayat ulit? Eh, nako, wag na. Walang ganon. <laughs> Seryoso. Oh, so yung po mga kumare ko, isang napakainam na pamamaraan niya. Mag-declutter na kayo ng gamit po ninyo. Tapos iba sinasabi ko nga sa inyo, tuwing bagong taon o yung kapag magbe-birthday po kayo, magbawas kayo ng mga ilang set po ng mga gamit po ninyo. Halimbawa, Isang set po ng damit po ninyo. T-shirt, pantalon, short, blouses, panty, ganyan, mga medyas, mga lumang sapatos. Itapon nyo. I-dispose nyo na yan. Para sinasabi mga negativity sa mga nagdaang taon na mabibigat na, matanggal na yan sa inyo. Tuwing birthday nyo yung ginagawa ha, mga kumare ko tigang, at saka pagkapapasok po ang bagong taon, magdi-declutter tayo, yung tinatawag na pagtatapon ng mga lumang damit na pagbabawas din po ng kamalasan. Ah, ganun ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. So yan po ang mga ilang pamamaraan na talagang proven na proven ko na talaga yan po kasi ginagawa ko rin. Ako'y talagang naglalakad talaga sa mga lupa-lupa, tapos sa mga damo-damuhan. <laughs> Para kumbaga yung grounding nga. Alam nyo, ang sarap. Mamaya nga maglalakad ako dun eh, doon sa may damuhan doon. Maglalakad ako na nakayapak, tapos yun, para ma-absorb talaga yung mga negativity sa katawan ko. Para kasi ako yung na-stress na rin kasi ngayon eh. Ako'y na kinda stressed. <laughs> So yun po <laughs> mga kumare ko tigang, gawin niyo po yan. Mga napaka-epektibong pamamaraan po para mga sinasabing mga negativity sa katawan po natin ay mawala na at matanggal ng tuluyan ha mga kumare ko tigang. Subukan niyo yan. Hindi niyo susubukan, subukan niyo. Para malaman niyo po kung ano pong magiging epekto niyan sa mga buhay ninyo. O, di ba ga? O, so with that mga kumare kong tigang, sana po may napulot pa kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ah? Ako'y may baon dito ano eh. Oh, ito oh. May baon akong halo-halo. Ah? <laughs> Ako'y mangangain dito ng halo-halo kasi ang init. Sobrang init talaga ngayon, ha, leche eh. Nakakabwisit eh. Ah, nagkalat pa eh. Nasaan na yung kutsara? Ba't hindi ako binigyan ng kutsara ng Chowking? Leche naman itong Chowking eh. Nasaan yung kutsara? Ah, eto. Siya, kain kayo mga kumare ko tigang, oh. Hello, hello. <laughs> Naku, natunaw na. 2 scoop daw to yung ice cream na to eh. Plus 10 pesos. Nagpa-extra ice cream ako. Extra scoop ng ice cream, oh. Kain kayo mga kumare ko tigang. Sarap eh. Ang init kasi. Siya. Naku, matabang. Ah, leche eh, oh. Siya, kain na. Ako, maglakad-lakad muna tayo dito para tayo magana-ganahan naman. Ah. <laughs> Naku po, Mario. Teka, makakain muna ako ng halo-halo. Naku, ang sarap ng halo-halo eh.